Ang daming grocery. Tinapay. Sukal. Chicken. Beef. Eh, hindi mawawala ang chicken wings. Kasi pang manok, ay pang ano natin yan. Ayan. Saka bread. Ayan. Dalawang bread. Ito, ilagay ko sa baba to. Bumili kami prutas. Yan sa Randazzo, mura lang kasi. Tapos, ito sa akin. Nectar. Nectar. Ganito nag-T V akong dudong ah. Kumuha akong isda. Kasi ayaw ko na siya pabilhin ng timplado na. Ayan, oh. Isda. Dalawa. Lagay natin ito sa baba. Tapos, uh, ito may, itong kinuha ko kahit mahal kasi ano, ah, walang taba. Ayan, walang taba siya. Wala maka-spaghetti ako sa kanya. Iwasan ko lang yan, mag-spaghetti ako. Ayan. Tapos, ayan. Kumuha ako ng ano niya. Tapos, pasta. Kumuha tayo mga pasta kasi mahilig tayo sa pasta. Kaya, yan sa atin, pasta. Okay. Tapos, ano kaya itong kinuha ni Dodong? Karotis sa kanya ito. Ito sa kanya. Ayan. Ano na ito?
Parang bata yung asawa ko. Mahilig sa mga ano. Sabi, kumuha pa ng Pringles. Yan, kumuha tayo ng iba-ibang jam. Kumuha ko ng chili powder kasi mag-fried chicken tayo. Ayan. Hmm, yan sa office niya yan. Ito, kumuha rin siya ng popcorn. Maganda itong mushroom nito, mga love. Ayan, mushroom. Dalawang klase sa carrots. Carrots. Ayan. Ano pa ba? Ay! Ang daming chocolate na naman siya. Tago natin yung iba kasi ubusin kakain yan. Tapos milk. Tapos jam. Tatlong jam kinuha ko iba-iba. Tapos ito, mm, gatas niya. Gusto niya yan. Ito. Ito ay chili beans. Kararating lang namin. Ito, mamili ako ng gulay kay ano, gulay talaga is life. Hindi pwede walang gulay. Yan. Piras, bumili akong piras. Ayan. Yan lang po guys. Ketchup. Saka mga tuna. Suka. Kumuha tayong pesto kasi paborito natin yan. Tapos ito. Yan. Yan lang po. See you again next time mga love.